Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo mga chinggu. Sa ngayon mga chinggu ay aakyat tayo ng bundok, no? Dahil Chuseok ngayon, walang pasok, kaya ano, sulitin na natin yung bakasyon. So dito kami mag-uumpisa sa ano, sa eto, papakita ko sa inyo yung ano, lugar. Yan. Yung bundok na yan yung akyatin namin ngayon, no? Tapos dito kami nag-umpisa sa Bukhansan na station. Yan.
Iyo ba tubig?
Yan o, yung kasama ko.
Iyo ba tubig?
Palitig ko kapil, animal man kayo.
two plus one man to.
Yan.
two plus one? Ha?
So ready ka na ba umakyat? <laughs> Uh, hindi natin na-anticipate yung weather ngayon.
Yes, ready na, rock and roll.
Kahapon kasi sobrang ulan. Tapos ngayon,
Ah, two plus one yapon ka? two plus one?
tapos ngayon sobrang init pala. So lagot yung S P F fifty natin ito. <laughs> Ayan, sobrang init. Hindi natin na ano yung panahon. Kasi kahapon sobrang ulan. Mga isang linggo yata, buong linggo yata umulan. Tapos ngayon, so akala namin na ano, yung medyo maambon, no, na walang araw. Pero sobrang init pala. Kaya lagot tayo ngayon. So dito kami mag-start. Point. Yan. Ito yung Bukhansan na station, pinakadulo to. Dito tayo mag-uumpisa, no? Para puntahan natin yung pinakatuktok. Tingnan natin yung tuktok. Yun, yung pinakatuktok. Yan yung pupuntahan natin mga lods, oh. Sobrang tarik. Tapos dito, yun. Dito tayo mag-uumpisa. Dito yung pinaka-start ng trek natin papuntang bundok na yan. Iyan. Ito pala yung mga kasama natin. Oh Mark, kaway-kaway ka naman dyan. From Samal. Pakita mo naman yung mukha mo. <laughs> Ayan oh. Tapos yung bundok na yan yung akyatin natin. Pre, kaway-kaway ka naman. Yan oh. Tapos si sir.
Hello vlog, welcome to Madari.
<laughs> uh, taga ano? Taga saan ka, sir? Sa Pinas.
Batangas.
Ah, parehong Batangas, tapos parehong Mindanao. Yan.
Davao rin. <laughs>
Yun, dalawa sila. Parehong taga Batangas.
Tagalog at saka Mindanao.
At sa Bisaya.
Tagalog Bisaya.
Yan oh. Dito tayo magsisimula at saka puntahan natin yung bundok na yan. Sobrang init. Hindi tayo nakapaghanda. Kala natin maulan. Ay sobrang ulan kahapon. Parang hindi na nga kami matutuloy kaso gumanda naman yung panahon.
So, yan.
Ready na ba kayo? At na ang mga tuhod nyo.
Yan. <laughs> Subukan natin kung kakayanin. Wala si Mark. Ayan o. Yung isang, isang kasama natin, si Mark. Tamal pa yan. Yan. Tapos, yan silang dalawa. Yan. Kitang-kita natin dito yung bundok. Yun o. Parang malapit lang, Mark.
Ha?
Parang, parang malapit lang sa tingin ko.
Malapit lang yan tingnan kasi malayo tayo eh.
<laughs> Sa tingin mo malapit lang eh. <laughs>
Pero pupuntahan na yan.
Uh, pag nandun ka, sobrang malayo na siguro, no?
Layo na yun.
Yan, madami pala mga tindahan dito. So, hindi nyo problemahan yung mga pagkain. Sobrang daming kainan sa labas. Sa baba ng paanan ng bundok. Ayan, no? So, kahit saan kayo. May mga siktang sa baba. So, walang problema. Pag bumili ka ng tubig, mayroong mga ano din, convenience store. Ayan mga chinggu, update tayo. Sobrang lapit na natin sa bundok, no? So, ayan.
Bundok Mount Apo.
Pinaka ano na, pinaka paanan na. Medyo malapit na tayo. So, mararanasan na nating uh, tumahak sa ano, madamong bahagi. <laughs> Kasi nandito pa tayo sa mga ano, eh, yung mga medyo mga building pa to dito. Ayan. Galing kami dun sa baba, sa may train station. Malapit lang naman train station. Pagkababa niya ng train station, pwede na maglakad agad. Papunta sa mismong bundok. Yan, oh. Uh, Bukhansan. So, sakay lang kayo ng ano, train na ano, papuntang Bukhansan. Yan. Yan na mismo yung bundok. Parang malapit lang siyang tingnan. Hindi naman siya sobrang layo. Pero hindi ko alam kung ando na talaga sa pinaka mismong bundok na talaga, no? Hindi natin alam kung gaano kahirap. Actually, marami mga matatanda eh. Siguro hindi naman siguro ganun kahirap. Marami mga matatanda, babae, mga ano, mag-asawa.
Sa Bukabal.
Yun.
Doon kayo.
Sobrang dami mga ano, hikers ngayon. May mga foreigner din. So, isa na kami sa mga foreigner na aakyat.
Challenge, challenge.
Yun.
Hindi pa ako nakakayot eh. Kaya. Kasi itong Bukhansan, sama sa mga yung naging drama.
Ito.
Oo.
Mm. Ah, sikat to sa mga ano, kid.
Tourist spot.
Kay Queen Seondeok na
Ah, Queen Seondeok.
Ah, Pension Dok.
Yan, mga lods, kaway-kaway.
What's up mga mananap?
<laughs> Yan, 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 yan. Yan, oh.
Welcome vlog.
Ito, once in a lifetime opportunity. Di natin mababalik eh.
Yeah. Yeah.
Kaya, yung mga hiya natin.
Pag umuwi tayo ng Pilipinas, walang ganito sa Pilipinas.
Na, namin.
Hindi pa.
Uy, Nami, punta tayo. Ngayong ano.
Oh, next time, next time po tayo sa mga lang kung sakaling hindi pa kayo
Kasi hindi pa rin ako nakapunta ng Nami.
Hmm,
nakakapunta.
Yun.
maganda yung ano, may kulay na yung oh, kulay yellow na siya.
Winter Sonata. Ano, ano, yung ano.
Hintayin natin yung mag-yellow.
October yata, katapusan.
October katapos na, last week.
Malapit na.
Sige, time natin pag pumunta ako pa natin. Ano ba, linggo?
Sabado o Linggo.
Sabado, Sabado lang, alanganin pag...
Yan, update tayo mga lods. Dito na tayo sa mismong pana, no? Mismong pana ng trek. Ayan. Papakita ko sa inyo, no?
Ang ganda pala dito.
Yan, no?
Ligo muna tayo. Hindi na yung malakas ang tubig ngayon.
May ilog.
Kasi umulan nung dati tuyo.
Ang linaw ng ilog, oh.
Ah, grabe.
Sarap maligo. Tapos yung mapa dito. Mismong mapa. Pinakamapa ng ano. Kaso hindi masyadong kita, basa. Yan. Ito na yung pinaka ano, start ng trail dito. Dito mag-uumpisa. Ito yung mga kasama ko, tatlo. Pang-apat ako. Yan, oh. Hmm, maganda pala.
Mga ano, nataas na lalay para
Ayan, oh. Yun. Naku, madulas. Madulas. Hindi akma yung sapatos natin. Sinusuot. Yun, oh. May ilog. Ang, ang ganda. Pero tingnan. Kasi yung tubig malinis. Malinis yung tubig, di ba? Pero parang delikado nung pag malakas yung ano. Yan, oh. Ganda ng ano.
Umulan kasi.
Oo. Parang cellphone yun na yung lahat na nakikita ko. Naka Ultra H D pa naman to. Yun, ganda. Pero ang lakas. Delikado.
Refreshing.
Yan. Si Joey from Batangas. Kilabot ng mga chicks to sa Batangas. <laughs> Joke lang.
Huwag mo po siya.
Joke lang.
Baka mabasa na Cut mo yan.
Hindi man totoo yun.
Hindi na ako eh.
Wala lang kat-kat to.
Hindi ba makita sa church?
<laughs> Ay, hindi naman. Wala. Sensitive, sensitive naman masyado.
Kailangan, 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 kailangan banal tayo dyan.
Pati joke pinapatulan, oh. Yan, oh. Hindi, mauna ako para kita tayong apat.
Pwede. Ay, sarap nito.
Yung, yung mga sounds, yung mga sounds.
Yan, oh. Ay, sorry.
Huwag masyadong
<laughs> Hindi ba? Sila nga eh. <laughs> Kaya din.
Oo.
Paano na? Di pa tuloy talaga mismo bundok, di ba?
Hindi pa eh.
Daan pa lang to eh.
Eh, pa lang ito, wala.
Oh, yan yung nature, sobrang ganda. Sa baba. Baba pa lang to. Na-amaze ka na sa ano, ilog. Paano pa kaya sa taas? Sobrang init na doon. <laughs> Sobrang init kaya doon siguro, no?
Hindi, hindi. Malamig.
Mainit din, matirik yung araw.
Mainit siguro.
<laughs>
Pero malamig ang ano. Wow.
Lagot yung ano natin.
Ayun oh, palm, chestnut.
Ah, yan yung kinukuha ng mga kasamahan ko. Tapos ginaano nila, nilulu.
Wala kasi yun. Yun yung dinala ko nung ano eh.
Makain yan?
Oo, oo, parang kamansi.
Yun yung dali kastanyas.
Ah, yun nga.
Ah, sige.
Yan, dito na pala nag-uumpisa ang ano, krimen. Ayan, oh, matarik na. Pero may hagdanan naman, kaya siguro pwede din sa mga matatanda.
Lalo na, may ano, may daan na ano.
Yun, may hagdanan. Pwede yung matatanda dito kasi hindi naman siya ano. Pero sobrang hirap din. Nakakahinga. Ah, dito yung part na ano, mahirap. Kasi bato. Ayan, oh, papunta sa taas. Pero dito ano, medyo parang ano naman, may hagdanan.
Ano pa bang taas ito?
Tangin ng mga slow din.
Tapos kita mo na yung baba. Daan.
Ay, hindi pa mapakita mo.
Ah, sasakyan. Tapos doon, bundok. Aray. Yung mga bus pala yan dyan.
Ano, uwi na tayo?
Daming bus. Yun, oh, sobrang tarik. Saktong ano lang. Parang nag-O T ka rin. <laughs> Kaya imbis na hindi pumasok, parang nag-O T din. Kaya nakapagod. Mas mahirap pa to sa ano, may pasok. Yan, oh. Trek papuntang taas. Yan. Kikita na natin yung baba. Medyo nakaangat na tayo ng konti. Ah, sinsya. Hirap pala. Nakakapagod din.
Ito lang yung pababa lang.
Yun, oh. Nandun na sila sa taas.
Ay, parang umakyat ka rin ng gun, Namsan Tower. Meron? Oh, nakita yung Namsan. Gusto mong Namsan?
Talo tayo sa mga matatanda.
Oh.
Ang lakas pa nilang mag ano.
Dito rin may akyatan. Kita mo rin ang Seoul City.
So yun mga chinggo, nandito na tayo sa, ano ba to? Second, ano ba to? Second, yung start pa lang pala.
Hindi, start mo lang to.
Ayan o, start pa lang, pagod na pagod na kami. Ano. Yan yung dalawa. Kasi ito si Mark yung isa. Parang walang nangyari. Grabe naman to. Batang-bata pa kasi kami, mga senior citizen na kasi kaya.
Ah, dito sa kape, oh, yung ko, yung kabats.
Ah, yun.
Di pa.
Ito yung pinaka-start pala. Eh, start pa lang eh. Samantalang kami pagod na pagod na. Yan yung mapa oh. Tinitingnan nila. Tapos dito may parking lot para sa mga tourists. So di, dyan sila nagsimula. Kami naman sa pinakababa. Kaya lugi kami. Yan yung pinakamapa. Yun oh. Dito kami nag-umpisa. Diyan, paakyat sa taas. Pag turista pala, dito sila magsisimula. Samantalang kami dun sa pinakababa. Kaya dito palang pagod na kami. Yan oh, may mga parking lot. So, dyan tayo aakyat papunta sa taas. At sa ngayon, ito na talaga ang pinaka exciting part kasi mabato na. Yan oh. Medyo mahirap na yung trek dito. Kasi hindi na siya hagdanan. Mismong bukid na talaga siya. Tapos dyan may maliit na ilog. Yan. Tapos doon, ito na yung talagang mahirap. Kasi bato-bato na eh. Okay. Yan. Mahirap na siya. Kasi ano na siya. Bato-bato. Yan. Pahinga muna mga chinggo. Dahil pagod na. Mahirap yung daan. Kasi ano, bato-bato tapos matarik. Yan oh, sa taas. Oh, siya. Sound trip lang si kuya. Tamang sound trip lang oh. Pagod.
Yan. Dito na tayo sa ano. Ito, ito. Dito tayo ngayon, oh. Sobrang layo pa talaga, twenty-four percent.
Pero bigong D P pa doon.
So, dito yung peak ba yun? thirty per, ano ba? Ah, negative. Ah, dito na yung ano, pinaka ano.
Medyo malamig dito pa ba?
B, ah? Bigundi peak. So, yun. Dito, dito. Medyo malayo pa. Ayun. Pero pagod na. Ano ba yun? Yun, malayo pa. Pero ang daming tao. Yan, oh. Mga hikers. Yan, ito yung pinaka last stop na yata to kasi andyan na yung ano, andyan na yung pinaka tuktok. Tuktok na talaga. Tas dito yung daan. Pababa, tas akyat na yan, papunta sa taas. Yan, sobrang lapit na tayo mga chinggu. Ito na yung pinaka ano, huling pagsusulit. Sobrang lapit na. Kaso hindi tayo pwedeng laging nakabidyo dahil mahirap, madulas. Mabato kasi. Yan o, mabato. Maganda sa gilid may ano, may konting ilog. Maliit na ilog. Mahirap. Yun, no, may ilog sa gilid. Tapos ito yung packet. Yun, ilog. Tapos yan, nandito na si pinakatuktok. Top of the world. Ayan. Diyan, Mark. Ay, daan diyan, Mark. Ay, dalan diyan, Mark.
Ba't lang lang?
Ito yung pinaka-peak.
<coughs> Dito raw.
Yan.
Hindi pa yan, nandito. Sa taas.
Yan. Kitang-kita na lahat yung buong syudad.
So yun. Pero yung pinaka tuktok talaga yan dun. Medyo mahirap na dun. Hindi natin kakayanin. Sino, may mga tao pa dun sa tuktok. Medyo mahirap dyan. Mark, hindi tayo abutan ng senior dyan eh. Yan, pinakatuktok na to. Oh Mark, kaway kaway. Nasa tuktok na tayo mga lods, ayan oh. Yan sa taas yung pinaka ano. Yung sa kabila, yung pinakatuktok, parang mahirap na dun. Yan oh. Kita mo na yung sa baba. Yung mismong syudad. Yan. Mahirap. Mga ilang oras, Mark? Mga ilang oras yung ano natin, akyat? Mga, hindi, alas onse. Dal- tatlo?
Alas nuwebe tayo nagkunin.
Dalawa mahigit. Yan. Yun yung sa tuktok. Kung gusto mong pumunta pa doon sa pinaka peak talaga. Pero feeling ko parang mahirap, parang delikado. Parang hindi tayo abot sa senior <laughs> kapag nabalian ka dyan. Kaya hanggang dito na lang siguro muna. Okay naman dito. Maganda naman ang view. Yan. Bukhansan. Gusto nyo magpunta dito, oh. Yan yung sa taas. Sobrang ganda. Wawala yung stress mo dito. Parang kulang yung isang araw na pahinga dito. Ah. <laughs> May pasok na sa Biyernes. Yan, oh. Yan. Dito na tayo sa tuktok. Ito na talaga ang pinaka-exciting part mga lods. Tingnan natin, ah. Yan, oh. Yan, oh. Paakyat sila dito sa taas. Yan naman yung ano, yung view, mismong view. Sobrang ganda. Tapos dito, dito sa kabila. Yan, oh.
Yun, paakyat sila dito. Sobrang ganda. Yun, oh, meron din peak dyan pero parang mahirap akyatin.
와, 서울 파노라마 이게 파노라마 view?
Kasi dito kabila.
어, 나도 야, 이거 쓰개기 있는데. 봐봐. 봐봐. 가자. 어, 봐봐. 어? 어머, 이거 작긴데 이 전경을. 우와. 우와. 정아 가자.
Pinakatuktok.
너무 멋지다.
Mm-hmm. Yan, dito na sa pinakatuktok. <laughs> Yeah. Yung isang bundok kanina, oh. Yung bundok na, ano, nasa baba na, no? Baliktad na, Mark, no? Parang level na yun. Yung bundok na yun, ano na, level na. Andito kami sa pinakatuktok. Yan yung pinaka-peak. Pero ang daming pila. Ang daming pa-picture. Di tayo pupunta dyan. So ito yung view dito sa taas. Yan, no? Dito ang daming tao. Naka-ano lang sila. Kaupo. Kasi mahirap tumayo. Delikado. Malaglag ka, dun ka sa baba, oh. Diretso pa naman yan. <laughs> Walang harang. Iyon. So yun yung isang bundok kanina. Medyo mas mataas pa tayo dun. Bali, ito talaga yung pinaka maano na. Mataas sa lahat. Yung dito sa taas, sa likod ko. Yun. Diyan yung pinaka-tuktok. So, dami nakapila, hindi tayo pwede dyan. Dun, kitang-kita na dun yung kabila. Tapos dito, oh, pinaka-city. Ano yan dyan? Di ba Seoul yun? Kabila, no?
Yun oh.
Yung Seoul yung kabila.
Ayun oh, Nam Namsan.
Ah, oh, yun pala yung Seoul. Medyo kita yung konting Namsan. Iyon, Namsan. Hindi kita. Pero ito na yung pinakatuktok.
Yun oh. Yung bundok na yun, yung pinagpicturean natin kanina. Nasa baba na. <laughs> Di ba yan yung, Mark? Yung ano, pinaka-utok-tok na ano talaga.
Okay na. Oo. Ngayon na, nagpicture tayo dito sa bus.
Yo, yo, yo. Eh, pinakatuktok na to.
여기 앉아서 계란 까먹어?
Yan si Mark. Yung dalawa, Mark. <laughs> Nakaakyat ba yun? Hindi na yata umakyat. Sa baba na lang. Yan yung bundok ko. Ito yung view sa taas. Daming tao.
Para, 이렇게 사람을 어떻게 해야 돼?
Daig tayo ng mga matatanda. <laughs> Nasa akyat yung matanda. Nasa taas yung matanda. <laughs>
Ano eh, daming tao.
Yung mga matatanda pa yun, mga babae. Ang lalakas, umakyat pa ng bundok. Tingnan yung pila mga lods. Oh. Sobrang haba ng pila. Andun pa sa baba. Kaya kung aakyat tayo doon, <laughs> hindi na pwede. Nakapila yan eh. Para doon sa pinaka, ano talaga, pinaka peak. So, hindi tayo pipila kasi sobrang ano na dyan. Mahirap na pag pumila dyan. Pareho din naman yung view. Kitang-kita na dito. Yun. Yun lang muna siguro mga chinggo. Salamat sa panonood. Yan, oh. Shout out from Samal.
Shout out sa sa Samal.